Hello! Today ay second day ng aking bakasyon dito sa Pilipinas. So today ay sasamahan namin si Mama mag-grocery para sa kanyang maliit na tindahan. At sabi ko nga mag-picture-picture tayo dahil isisend ko to sa aking mga kapatid dahil mga, kapag mga ganyan ay natutuwa din sila. And ayan na nga, yung mama ko nagrereklamo dahil yung senior I D daw niya ay hindi niya dala. Sayang daw at makaka-discount pa daw ng one hundred plus. Sabi ko hayaan mo na, okay lang yan. Itong anak ko nga, kung alam na lang pinipicturan, kahit si Papa, niloloko niya. Sabi ko si Mama, videohan mo dahil ang dami na niyang nakukuhang mga grocery, pang ilang cart na yan. And ayan nga, nagpipicture ang kukulit. Binidyohan niya pa kami habang nagkikwentuhan ni Papa. Nandiyan lang kami sa gilid, inaantay namin si Mamang matapos mag-grocery. Sabi ko nga, hayaan lang natin siyang manguha na manguha dahil sabi ko, kunin mo lahat ng mga ilalagay mo sa tindahan mo, ako nang bahala. Natutuwa din naman ako dahil pag mga ganyan, ako busy-busy siya, hindi na niya alam kung ano kukunin niya. Nakailang cart na siya punong-puno. And habang nandyan nga kami, nag-aantay, nakapila na kami dyan sa cashier. Itong anak ko naman, bumulong sa akin na, Mami, yung ice cream ko, kunin ko na. O siya, sabi ko, kunin mo na, huwag ka lang maingay kay mama dahil pagagalitan tayo. Yan kasi, gusto niya ng ice cream pero maya-maya naman inuubo. Ayun nga, sabi, wag daw maingay. Lagot daw siya kay mama. Natatawa nga ako dyan kasi nga tuwang-tuwa siya kahit naman makita ko lang na yung mga ngiti niya. Dahil lahat ng yan ay mga paninda niya. Sabi ko, kunin mo na lahat ng mga pwede mong itinda, punuin mo yung tindahan mo kasi maliit lang, lang din, lang din naman yung tindahan niya. And hinayaan ko na. Sa tuwing umuwi ako galing abroad, nagbabakasyon, yan yung pang pasaya sa kanya. Sabi ko, ako nang bahala, kunin mo na lahat kasi minsan lang naman. Hindi daw kasi siya nag-grocery ng ganyan kapag siya lang. Minsan, kundi lang na, na bibili niya. And yan nga yung anak ko nag-take over na dahil napagod na si mama, nangangalay na. Sabi ko, ikaw na nak.
Ang dami mo namang paninda, Tosh. Ang dami mo paninda. Nagtitinda ka? Parang ikaw lang din ang kakain yan, ah. Di ba paninda ni mama yan? Parang ikaw lang din ang kakain. Yung itutubo niya, parang ikaw lang. Lagay mo na doon, nak. Ilagay mo na. Wala na doon, oh.
Late na nga ako nag-upload ng mga ganitong video na nagbakasyon ako sa Pinas kasi sobrang busy talaga pagdating dito. Andito na ako sa Czech Republic ulit. Ngayon ko lang naasikaso yung mga i-upload ko sa YouTube. And ito talaga ang mga iniipon kong video mula nung nagbakasyon ako sa Pilipinas kasi habang nandito ako sa malayo ay pinapanood ko lang paulit-ulit yung mga video. Nakakatuwa lang kasi minsan lang talaga nakakauwi after seven years na from Taiwan, tas nakarating ng Czech, Czech Republic.
Ngayon lang ako uh, nakauwi at nakapagbakasyon. Nakakatuwa din kasi yan lang talaga yung um, pwede kong uh, iregalo sa mama ko dahil mga ganyang bagay eh, masayang masaya na siya. Tuwan-tuwa na siya sa, para sa kanyang maliit na pinagkakaabalahan. Binigyan ko nga siya ng tindahan dati pa and ngayon eh, napapalago naman niya pa konti-konti. Maliit nga lang yung tindahan niya. Natutuwa lang talaga siya na lagi niyang pinupuno yun dahil kinikwento nga ng mama ko sa akin na nung last December daw ay yung isang kapatid ko ang nag-treat sa kanya. Yung treat na yun ay ganyan din. Pinang-grocery siya and pinakuha siya ng lahat-lahat na gusto niya para sa kanyang tindahan. Dahil ako naman, hindi ako nakauwi. So ito ang kanyang munting tindahan. Hindi pa na-display lahat ng kanyang mga napamili. Yan, maliit lang naman yan. Ano lang siya, nasa harap lang siya ng bahay namin. Maliit lang yung tindahan na yan pero natutuwa ako dahil napupuno niya talaga, punong-puno yan kahit na mga maliliit lang na mga chichirya, ng mga pangangailangan ng mga customer niya. And matyaga din siya na magbantay at mag-ayos ng tindahan niya. And kapag nga wala eh, nag-iipon talaga siya para makapag-grocery ulit para sa kanyang tindahan. At ayaw niya nakikitang konti na lang, may hinahanap yung mga customer niya tapos wala siya. Kaya yan, natutuwa naman ako. Thank you, Lord. Yun lang. Bye-bye.